Amen? Mula po kay Lucky, ito po yung kanyang katanungan at bibigyan po natin ito ng linaw. Basahin po natin. Brother Owen, hindi namin tinututulan ang pangangaral mo o pagsasalita mo ng katotohanan. Ang tinututulan namin ay ang statement mo na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Ngayon, kung dito po kayo tumututol sa aking sinabi na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan, bago po natin ito bigyan ng linaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, bigyan po natin ng linaw ito pong inyong pagdududa sa mga pananalita ko. Ano ho? Sapagkat itong salitang ito ay maaaring hindi niyo nauunawaan, ano po, o binibigyan ninyo ng maling pagkahulugan. Maaaring ganun po, ano ho? Kasi baka humatol ho kayo sa akin ng hindi naaayon sa katotohanan. Kasi nga po, pawang katotohanan lang po talaga ang ating sinasabi. Ngayon, dahil dito sa mga tanong na yan, para mawala ang pagdududa ninyo sa channel nito, sapagkat may mga ganito pa tayong aalamin pa sa iyong mga itinatanong. Sapagkat dito pa sa mga sumusunod mong katanungan ay nakita ko ang iyong motibo. Ano? At ito, basahin muli natin mula kay Lucky. Brother Owen, unawain mo ito. Kay Brother Owen lang malalaman ang katotohanan, untruthful. Kay Brother Owen malalaman ang katotohanan, realistic. Tanggalin mo yung lang para maging realistic. Ngayon, bakit mo tinututulan yung sinabi kong kay Brother Owen lang malalaman ang katotohanan at binigyan mo ng pagkahulugan ng untruthful? Ibig sabihin, walang katotohanan. Nangangahulugan na nagsisinungaling. Kayo po ang nagbibigay ng maling pagkahulugan o binibigyan nyo ng kasinungalingan yung sinabi ko. Ngayon, para maging malinaw sa iyo ang mga bagay nito, no? Yung salitang lang, ano, magbigay lang po tayo ng tamang kahulugan nito, ano po? Ngayon, kung i-Englishin po natin yung salitang lang, ay ganito po ang lilitaw diyan. Just. So, ibig sabihin ng lang, just. Ano ba yung kahulugan ng just o ng lang? Sabi dito, based on or behaving according to what is morally right and fair. Ngayon, bigyan natin ng tamang unawa sa Tagalog. Sabi po dito, may magandang moral, may magandang pag-aasal, tama at parehas. Yan po ibig sabihin diyan. Based on or behaving according to what is morally right and fair. Di ba? Tama at patas. Yan po ang ating sinasabi. Patas po tayo. Hindi po tayo para magtalo-talo dito. Kaya nga, kaibigan, ano? Alam mo, Lucky, kaya tinatawag kitang kaibigan, hindi kaaway.
Nang sa ganon, magkasundo tayo sa aral at turo ni Kristo. Unang-una, ang sinasabi mo pa na ikaw ay baguhan sa pananampalataya. Basahin natin. Ito ang iyong mga komento sa mga nagko-comment din na kung saan ay nagkakaroon pa kayo ng conversation. Kaya nababasa ko sa inyong mga komento ay ito. Sabi mo, may kaibigan ka pala dito sa ating YouTube channel na si Antex. Sabi mo, kapatid, nakapokus kasi ako sa mga mahalagang aral na may kinalaman sa kaligtasan. Hindi ko pa masyado napag-aralan tungkol kay Abraham dahil new believer pa lang ako. Pero darating ako dyan, bigyan mo lang ako ng kaunting panahon. O ngayon, ikaw na mismo ang nagsabi. Kung baguhan ka pa sa pananampalatayang ito, alamin mo muna ang mga pamaraan ni Kristo nang hindi ka magkaroon ng maling paghatol sa iyong kapwa. Kaya kaibigan Lucky, unawain mo ito, no? Balik tayo sa ating pinag-aaralan. Yung salitang just, dito, no, kailangan meron kang magandang asal. Ano? Tama. Ibig sabihin, tama ang iyong itinuturo. Ibig sabihin, hindi galing sa iyong aral at turo. Kailangan, ito ay galing kay Hesus Kristo. Dapat patas, fair. Ibig sabihin, hindi ka mandadaya, hindi ka manggugulang. Kasi po, ang salita ng Diyos, pwedeng gamitin ito sa kabutihan at kasamaan. So, ibig sabihin, kung patas ka, gamitin mo sa kabutihan ang aral at turo ni Kristo. Iyan ang tatandaan mo. Ngayon, kaibigan Lucky, naiintindihan mo yung salitang lang? Yan. Kasi kayo po ang nagbigay ng maling kahulugan ng salitang lang. Ang sinasabi mo, untruthful. Tapos tinanggal mo pa yung lang. Paano yan? Ano? Kasi pag walang lang, nagiging realistic, sabi mo. Bakit ko tatanggalin yung lang? Eh, sinabi ko nga yun. Kasi nga po, hindi nyo naiintindihan yung salitang lang. Dapat mong malaman yung salitang lang ay nasa kaayusan po yun. Ngayon, basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Sa unang Korinto 14:40. Kaya lang, yan, may salitang lang. Ginagamit yan ng mga pangungusap para maintindihan mo. Gawin ninyo ang lahat ng bagay sa wasto at maayos na paraan. Nakita po ninyo? Kaya kung hindi ka gagamit ng salitang lang, paano yun? Hindi ka patas? Hindi ka fair? Aba, hindi ka right? Wala ka sa tama. Nakita po ninyo? Wala ka sa tamang asal. Kasi ang kahulugan po ng ating pinag-aaralan, yung salitang lang, sinasabi mo, no? Yan po. Just, fair. Ngayon, kung itadagdagan natin, dito lang, just here. O, di ba? Kung i-Englishan niyo, o, dito lang. Masama ba yun? Kasi nag-aaral nga tayo ng tamang moral. Maturuan kayo ng mga pananalita na kung saan ay hindi sarcastic, hindi para humatol sa kapwa. Binibigyan nga kayo ng tamang asal.
Tamang karakter sa inyong pag-uugali, sa inyong pagkatao. Kaya nga, kung dito kayo makikinig sa channel na ito, natuturuan tayo, di ba? E katulad niyo, parang humahatol pa ho kayo sa inyong mga argumentong iyan, di ba? Kayo ang nagbibigay ng maling interpretation at binibigyan pa ninyo ng kasinungalingan. Yan po. Yung salitang untruthful, nagsalita lang akong nanlang, eh, pinasinungalingan po ninyo. Eh, sinasabi ng kasulatan na ito, di ba? Kaya lang gawin ninyo ang lahat ng bagay sa wasto at maayos na paraan. Maging sa pananalita, sa gawa, di ba? Kaya yung ating isip ganun din. Eh ngayon, ang kaisipan ninyo, binaluktot ninyo yung salitang lang. Nakita po ninyo? Ah, ngayon, bibigyan pa kita ng tamang pangunawa sa mga komento mo. At ito, babasahin ko pa para sa iyo. Napakarami mo kasi mga ibinigay na komento at paghatol pa sa akin. Pero kaya nga, hindi kita ituturing na kaaway, kundi kaibigan, maaaring maliligtas ka kung maunawaan mo ito. Pero kung magmamatigas ka, bahala na ang Diyos na humatol sa iyo. Ngayon, basahin natin pa itong mga komento mo. Brother Owen, nakikiusap po ako sa iyo na magsisi ka na at umamin sa nagawa mong kasinungalingan. O ngayon, ikaw ang nagsalita niyan, na hinatulan mo ko na kung saan ay magsisi ako. Ano pagsisisihan ko? Ano bang nagawa kong kasalanan sa Diyos o maging sa'yo? Wala po yung kasinungalingan yung sinasabi mo dito na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Masama ba yung sabihin yun? Nakita mo? Ang iyong pananalita, ang sabi mo, mabigat na kasalanan po ang pagpapahayag ninyo na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Ginawa mong kasinungalingan yung aking pananalita. So, ibig sabihin, sa halip na tanggapin mo yung katotohanan, ginagawa mong kasinungalingan. Maaring na taniman ka ng maling aral kasi hindi mo inaayos ang iyong grammar o pananalita. Maaring hindi mo naunawaan ang iyong salitang dito lang, di ba? Yan ay just here. Kung just here, dito lang, magkakaroon ka ng unawa dahil nagtuturo nga tayo ng tamang asal, katotohanan, tama, at patas. Di ba? Hindi katulad sa iba na itinuturo, o bigyan kita ng example, para malamang patas tayo at hindi rin tayo nandadaya ng ating kapwa. Ngayon, baka kayo nadaya dahil ang inyong pinapaniwalaan yung ibang nangangaral ay ganito. Pansinin natin. Ngayon, magbibigay ako sa iyo ng mga ibang iglesia o ito yung mga halimbawa na nagtuturo ng kasinungalingan. Hindi ko na sasabihin kung sinong leader na ito. Kayo na po ang bahala.
Ang programang ito ay ADD o MCGI. Bahala na kayo na humatol sa leader na ito. Sapagkat itong leader na ito, nagdagdag ng aklat. Ang tanong, di ba't yung ating aklat na binabasa ngayon ay merong 66 books mula aklat ng Genesis hanggang aklat ng Pahayag? 66 na aklat. Eh ang tanong dito sa kanyang 67 books, sino ang nagsulat? Anong pangalan ng aklat na yon? Wala naman siyang sinabi. Panoorin ninyo. Ngayon, kung ikukumpara po ninyo dito kay Brother Owen, nagsasalita tayo ng katotohanan dito lang. O, di ba? Walang dagdag, walang bawas ang itinuturo. Masama ba yun? O ngayon, balikan natin ito ha. O isa pang iglesia. Hindi ako magsasabi kung sino yung mga leader na yon, pero kayo na ho ang tumuklas sapagkat may ganito pa, na ang kanilang paniniwala sa kanilang leader ay isang anghel, samantalang tao lang siya. Sapagkat itong leader na ito, ang kanyang itinuturo pa na ang ating Panginoon Kristo ay hindi Diyos, walang pagka-Diyos, hindi itinuturing na anak ng Diyos o merong pagka-Godhead ang ating Panginoon Kristo. Yan ba? May katotohanan ba kanilang sinasabi? Di ba't wala? Eh ngayon, patas tayo magsalita. May katotohanan, tama. Tamang asal. May tamang asal dito. Hindi sa katulad sa kanila na kung saan ay alam na natin ang kanilang pananalita. So huwag tayong magbigay ng mga bagay na lalaban sa kanila. Alam naman natin, mabigat itong banggain. Pero kayo na ang humusga. Panoorin ninyo kung may katotohanan ang kanilang sinasabi. Kung may katotohanan, edi sa kanila kayo umanib. Yun lang po ang sa akin, na kasi nasa inyo po ang desisyon. Kaibigan Lucky, kayo po ang magdidesisyon kung kanino kayo aanib. Kasi binigyan ka ng Diyos ng isip, ng pangunawa kung kanino ka aanib. Nakita po ninyo? Ngayon, bukod dito, meron pa tayong idadagdag. Kilala ninyo ba ito? Na sinasabi niya sa kanyang sarili na siya daw ay appointed son of God. Ano? Yan ang sinasabi ko po sa inyo. At napakarami pa niyang kaso. Yan, hinahanap ng NBI. O may kaso sa NBI na kung saan haharapin niya yung lahat ng kanyang ginawang kasalanan. O ngayon, kaya nga, kung kayo'y hahanap ng mga ngaral, maturuan tayo ng tamang asal. Hindi katulad nito, matuturuan kayo nito. Billion. Ano? Billions yata yung kanyang membro. O, di ba? Nagpatayo pa yan ng malaking tinatawag na, alam na ninyo kung ano yun. Saan ba galing yung kanyang pinagawa doon? So, hindi natin sinisilip yung tinitingnan na natin yung ba na ganitong mga tao na kailangan ba niyong paniwalaan?
Na siya daw ay isang appointed of Son of God. Wala namang ibang tinutukoy kundi si Kristo. Bakit niya angkinin yun? O yan. Ngayon, may kasinungalingan ba? Kung sabihin ko, dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. O yan, nagsalita ako ng katotohanan. O nagbigay ako ng mga malalaking iglesia, hindi ko pa isinama yung iba na malalaking iglesia diyan. Alamin ninyo kung tama ang kanilang itinuturo. O nakita mo? O ngayon, balikan natin yung sinasabi mo. Dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Yung pala naman, hindi ka pala na tumututol sa mga pananalita ko ng katotohanan. Eh ito bang salitang ito na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan? Binigyan mo ng maling kasinungalingan? Ngayon, magpatuloy pa tayo dito sa mga komento mo. Ang sinasabi mo, no? Napakabigat po ng parusa sa mga taong sinungaling. O ngayon, sino ba ang taong sinungaling? Nagbigay ako ng halimbawa. Yung nagsisinungaling, hindi nagsasabi ng katotohanan. Wala naman akong kasinungaling ang sinabi ko, diba? Yung salitang dito lang, nagbigay ako ng tamang paliwanag para maintindihan mo yung salitang lang o dito lang, naintindihan ninyo na meron tayong magandang asal, tama ang ating itinuturo kasi galing kay Hesus Kristo. Patas tayo kasi hindi tayo nanlalamang ng ating kapwa, hindi tayo nandadaya. Nakita po ninyo? So, ang mapaparusahan dito, yung mga taong sinungaling, namumuhay sa kasinungalingan. O, di ba? O ngayon, tuloy pa natin dito. Matatapon po sa lawa ng naglalagablab na apoy at asopre sa impyerno at pahihirapan araw at gabi. Eh, sino yun? Eh, yung mga sinungaling. Nakita po ninyo? At ako naman po ay pawang katotohanan lang ang sinasabi ko. Yung ginawa lang ninyong kasinungaling yung salitang lang. Di ba? Yung salitang lang, ginawa mong kasinungalingan. Eh dito, ang salitang lang ay, yan nga po. Meron po tayong basihan na ang ating behavior ay according saan? Sa tamang asal, tama at patas. Yung salitang lang. Tama naman po yung aking sinasabing lang. Ang ginawa mo, ginawa mong kasinungalingan. Yan, untruthful. O, di ba? Ngayon, ipagpatuloy po natin itong komento mo. Sabi mo pa, kawawa din po ang mga taong naniniwala sa iyo dahil madadamay din sila sa iyong kasinungalingan. Paano sila madadamay sa kasinungalingan? E pawang katotohanan nga sinasabi ko. Ikaw na rin na may sabi.
Pinamalianan mo lang yung salitang dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Ibig sabihin, kapag kayo ang humahatol, ang salita ng Diyos bawal ngang humatol. Basahin natin ha. Kasi hinahatulan po niyo ako. Ito po nakasulat sa mga sulat po ni Juan 7:24. Huwag kayong humatol batay sa anyo, kundi humatol kayo ng matuwid na paghatol. Matuwid ba inyong paghatol sa akin? Eh ngayon, nai-discuss ko po sa inyo na yung salitang lang ay hindi pala kasinungalingan. Nakita po ninyo? Kailangan nasa ayos po ang ating pagsasalita. Eh ngayon, ang inyong pong ginawa, binigyan nyo ng maling kahulugan yung salitang lang. Ibig sabihin, pinamamalianan ninyo o binibigyan nyo ng kasinungalingan, eh sino ba ang mapaparusahan? Eh di ba't yung ang nagsisinungaling? O nakita mo na? Huwag mo sasabihin kawawa ang nakikinig dito. Maraming ang natututo. Bigyan kita ng example. Marami ditong natututo. O magbasa ka na lang ng mga komento, hindi ko na ilalagay. Magbasa ka na lang na maraming komento dito na marami silang natututo. O, kung ilan man yung mababasa mo, at least yung iba alam ko, doon sa 90K o 90,000 na subscriber, kahit ilan doon ay may makaunawa, makaintindi ng salita ng Diyos. Hindi katulad mo na kung saan ay ginagawa mong kasinungalingan yung sinasabi ko. O ngayon, ituloy pa natin. Sayang lang po ang magandang porma ninyo. Nakakorbata pa kayo. Tapos itatapon lang pala kayo sa naglalagablab na apoy sa impyerno. O yan, humatol ka pa. Nagsuot lang ako ng... No? Ano sabi mo? Nagsuot lang ako? Eh ngayon, kung sabihin ko sa iyo, utos ni Kristo na mag-ayos tayo, yan ba ay isang bagay na parusa na agad? Isipin mo, kung parusa iyan, papakita ko sa iyo, no? Utos nga ni Kristo, kaya nga ako po ay nag-ayos para sundin ang aral at utos ni Kristo. Basahin natin sa kasulatan. Huwag po muna kayong humatol. Ang sabi po dito, no, humatol kayo ayon sa nararapat. Huwag kayong humatol batay sa anyo. Ay hinahatulan niyo ang aking anyo. Nasa ayos lang, nakakorbata. Hinatulan mo ako. O yan, o. Huwag kayong humatol batay sa anyo, kundi humatol kayo ng matuwid na paghatol. Ngayon, wala ka sa matuwid na paghatol. Kaya ito, papakita ko sa iyo. Aral at turo yan ni Kristo. Kaya po ako ay sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Basahin natin. Ito, kaibigan, no? Hindi kita ituturing na kaaway. Kasi para malaman mo katotohanan. But depende na lang kung maging kaaway ka ng Diyos kasi ayaw mong pumanig sa katotohanan. Ito ang hinahatol mo sa akin, di ba? Sabi mo, balikan natin ha bago ko basahin ito.
Sabi mo ha, kawawa din po ang mga taong naniniwala sa iyo dahil madadamay din sila sa iyong kasinungalingan. Sayang lang po ang mga magandang porma ninyo, nakakurbata pa kayo. Tapos itatapon lang pala kayo sa naglalagablab na apoy sa impyerno. O yan, ikaw ang humahatol. Tingnan mo. Ang salita ng Panginoon sinusunod ko. Itatapon ba yan sa impyerno? Ang sabi ng Panginoon, Mateo 6:17. Sa halip, kung mag-aayuno kayo, maghilamos at mag-ayos kayo ng sarili. O, di ba? Maayos ba ang sarili ko? Yan, maayos. Hindi naman po yan para ako'y hatulan ninyo. O ngayon, babasa pa ako ng ibang salin. Englishin natin para mas maganda, no? Sabi sa English, but you, when you pass, wash your face and groom yourself. Yan, no? Kung papansinin po ninyo, naligaw po ho diyan. Hindi lang naghilamos. Yan, di ba't ang ganyang mga forma ay para din pangkasal? Ang sinasabi ng kasulatan yan, oh. Groom yourself. O yan, nakita po ninyo. Di ba't ang normal na ikinakasal, may nakakurbata, nakakoat. Eh, aral pala ni Kristo yon na mag-ayos ng katawan, ng sarili. Base dito sa Tagalog, o yan, di ba? Maghilamos at mag-ayos kayo ng sarili. O ngayon, basa pa tayo ng isang salin para maintindihan mo, no? Sa ibang salin naman, English pa rin po, no? Matthew 6:17 pa rin po ang ating binabasa. But when you stop eating for some time, you should wash your face. You should cause your hair to look nice. O yan, di ba? Pati ang buhok ko nga, ayan, nagpagupit pa ako para maging maayos sa paningin ninyo. Kasi utos yan ni Kristo. Yan, o, utos po yan ni Kristo sa atin. Kaya huwag kang hahatol na hindi mo pala nalalaman. Unang-una, new believer ka pala. Baguhan ka pa pala sa pananampalataya, kaya huwag ka munang hahatol. Kaibigan, alamin mo yung pamamaraan ni Kristo. Yan ay pamamaraan ni Kristo. Ulitin ko pa sa Tagalog, ano? Basahin pa rin natin. Sa halip kapag nag-aayuno ka, maghilamos ka, lagyan mo ng langis at ayusin mo ang iyong buhok. O, di ba? Yan, nasa ayos. Nagpagupit. Yan. Nilagyan ko pa nga ng, ano sabi dito? Langis. O, yan, baby oil. Para maging maayos sa inyong paningin. Kasi utos yan ni Kristo. Tapos ang hatol mo, masama pala mag-ayos. Pupunta ng impyerno. Eh, binibigyan mo ng kasinungalingan para hindi ka mapunta yung sinasabi mo dito sa naglalagablab na apoy sa impyerno.
Yung nagsasalita ng kasinungalingan. Katulad ko, no? Binibigyan mo ng kasinungalingan. Eh baka mapunta ka sa impyerno. Kaya hanggat maaga, pagsisihan mo. Kung hindi ka magsisisi sa Panginoon sa iyong pananalita, baka ikaw mapunta. Kaya hanggat buhay ka, may pag-asa ka pang maligtas. Narito kami para kayo ay iahon sa tiyak na kapahamakan. Kaya kaibigan, huwag basta hahatol. Kaya ngayon, para hindi ka makasama ni Satanas, yung sinasabi mo, no? Kailangan tayong sumunod sa Diyos. Yung sinasabi mo, o ngayon, linawin natin yung salitang dito lang. May mga salitang aral at turo sa salitang lang. Pag-aralan natin, ano? Ngayon, ulitin natin yung binasa natin sa aklat ng Job. Ano? Ang sabi dito, pareho lang tayo sa harapan ng Diyos. Yan. Kung haharap tayo sa Diyos, aba, makikita mo kung ikaw ay maliligtas o hindi. Kasi, kung tama ang motibo ng puso mo, tama yung aral na napakinggan mo at sinusunod mo yung aral at turo ni Kristo, bibigyan ka ng kaligtasan. At ito pa, ang totoo, palagi nagsasalita ang Diyos, kaya lang hindi nakikinig ang mga tao. Yan, may salitang lang. Siguro hindi ka nakikinig ng salita ng Diyos. Ano ha? Kaya siguro ganyan ang inyong pag-uugali. May paghatol. Kaya sabi ng ating Panginoon Kristo, balikan nga natin, ano? Yung paghatol mo dapat ay nasa tama. Juan 7:24. Huwag kayong humatol batay sa anyo. O, di ba? Kaya huwag mo kong hahatulan kasi yung aking anyo ay nasa tama at turo ni Kristo. Nasa ayos, nasa tamang proseso ang aking ginagawa. Kaya kaibigan, yung salitang lang hindi pala masama. Ang ginawa mo, ginawa mong kasinungalingan yung salitang lang. Yan, untruthful. Kaya huwag mong babanggitin yan kung hindi mo pala nalalaman yung salitang lang. O, dagdag pa natin sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Basahin din natin yung mga sulat ni Apostol Pablo, mga Hebreo 6:18. Hindi nagbabago at hindi man lang nagsisinungaling ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya tayong nakatagpo ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya. O, di ba? Yan, may salitang lang. I-highlight ko para sa iyo. Yung salitang lang diyan, yan, ginamit po sa pangungusap. Eh ngayon, kung gagamitin mo yung pangungusap, parang hinahatid mo sa kasinungalingan o kaparusahan yung salitang lang, eh paano itong pangungusap na ito? Kaya sabi dito, hindi nagbabago at hindi man lang nagsisinungaling ang Diyos.
Ngayon, yung salitang lang, ginawa mong kasinungalingan. Eh, ginamit sa pangungusap. So, hindi tayo nagsasalita ng kasinungalingan, kaibigan. No? Kaya diyan, dapat mong malaman, may pangako ang Diyos, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Yung sumpa naman, parurusahan. Para hindi ka mapadaan sa sumpa, ayusin mo. O, tatanggapin mo na yung salitang dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Kung hindi mo kayang tanggapin, yan, baka mapapunta ka sa sumpa. Dapat mong malaman, tayong lahat haharap sa hukuman ni Kristo yan, yung sinasabi mo. Kung hindi maging maayos ang iyong isip, sa iyong gawa, sa iyong pananalita, yan. Tatanggapin ang bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Kaya pag inabutan ka ng kamatayan, namuhay ka sa kasinungalingan, parurusahan ka ng Diyos. Kaya dapat, para hindi tayo mahatulan. Sabi ng iba, eh wala man niyang paghukom, hatol yan. Eh kaya nga, hindi tayo bumasa ng ibang salin. Yung kahatulan yan, yung hatol sa atin, yun po'y paghuhukom na pagdating po ng ating Panginoon Kristo. Basahin natin sa ibang salin. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo. Yan. Sa final judgment po yan, makikita mo yung parusa ng Diyos kung tatanggap ka ng buhay na walang hanggan o kaparusahan. Kaya dito, nagtutuwid tayo ng inyong mga maling diwa. Kaya ang channel po ni Brother Owen ay hindi nagsasalita ng kasinungalingan, pawang katotohanan. Pinapaunawa sa inyo yung mga bagay na hindi nyo nauunawaan. Kaya ngayon, nauunawaan mo ba yung sinasabi mo dito? Kaya huwag kang humatol. Baguhan ka pala sa pananampalataya, bago mananampalataya, mag-aral ka. Pwede ka naman magtanong pa dito sa ating YouTube channel para madiscuss natin. Ano ho? So ngayon, hanggang dito lang po. So ililinaw ko po, ano ho, ang gusto ng Diyos ay, kasi dito, para hindi nyo magkaroon kayo ng maling unawa. Yung salitang kaya lang, yung lang ginagamit din yan sa ibang salita na dadapwat. O, di ba? Halimbawa, sa halip, yung may salitang halip din po. Basahin natin nga kung may salitang halip. May salitang halip, subalit, ayan, ngunit, para maintindihan natin. Ano? Yun ang ibig sabihin. Hindi lang kayo makinig sa kanila. Hindi naman ko kayo pinagbabawalan na makinig sa iba. Makinig kayo din dito. Nang sa ganon, magkaroon kayo ng comparison. Kung ang katotohanan ng sinasabi nila, tignan ninyo kung talagang katotohanan. Pero dito nga, sa ating channel, pawang katotohanan ang sinasabi po na si Brother Owen. Ano po? So, salamat po sa inyong panahon. Kung nakaunawa po kayo at nakaintindi, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po natin pag-aaral. Kaibigan, Pagsisihan mo, ikaw magsisi. Huwag kang makiusap sa akin na kung saan ay magsisi. Eh paano ang pagsisisihan ko? Hindi naman ako nakagawa ng kasalanan. Yung sinasabi mo dito na dito lang malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Hindi po yan kasinungalingan. Pawang katotohanan lang po ang ating sinasabi. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please like and subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Muli natin ibalik sa Dios Ama ang papuri, pasalamat at pagsamba maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. To God be the glory po. God bless you po sa inyong lahat.